Iba't ibang klase ng gamit. Ayan. Ah, bali meron po tayo dito bagong medalyon. Ayan, medalyon ng uh, pitong kanununuan, Siete Llave. Ayan. Bali, ano na po siya? Ano, antigo na. Ayan o. Pitong susi. Pitong kanununuan. Bali, ang ganito pong medalyon ay mainam po ito sa ano, sa pangkahalatang gamit, pangdepensa, at saka sa mga pakontra sa mga masasama. At saka may pampaswerte din po ito. Ayan, halos pangkahalata na po itong ganitong gamit. Pitong kanununuan o pit siete llave. Lamorok D I. Ayan, um, mapagpalang araw sa iyo, bro. Isang mapagpalang araw. Ayan, tapos ito naman po yung uh, solid na ninyo, hayahay. Ayan, kung mapapansin nyo talagang napakaganda po ng tindig ng kanyang kargada. Nakapagsabay din, bro. Nakapagsabay. Ayan, salamat bro, salamat. Ayan. Kung mapapansin nyo po talagang hayahay na hayahay po. Ayan. Napakaganda ng tindig. Ito po ang isa sa magandang gamit panghalina. Ayan. Pampaamo, pang, pangnegosyo. Ayan, maganda po yan. Shoutout po kay kay Lamorok Day Ipater, Mario Gomez, Albert Aleta, Joker de Tank. Ayan, magandang gabi po sa inyo. Ayan, salamat po sa mga nag-like. Ayan, makikilike and share pa rin po sa mga nakatambay. Ayan, uh, medyo ginabi ta- gabi po talaga tayong ano, nakakapag-live masyado kasi medyo tahimik na kasi paggabi para uh, maintindihan nyo po yung sinasabi ko kasi pagka umaga dito medyo maingay. Magandang gabi bro, ang dami niyan bro. Bobord, eh, maraming salamat sa iyo bro. <clears throat> Makikilike and share naman po. Uh, Goryo Makabuntis, magandang gabi din. Uh, Dongski, magandang gabi sa iyo bro. Batan Roger, mapagpalang gabi din. Ayan, sa mga maghahanap po ng uh, panghalina, pang pampaswerte, pangnegosyo, ito po. Napakaganda po nito, ninyong hayahay. Ayan.
Tapos ito naman pong isa nito, yung Siete Llaves, pitong kanununuan. Ay ano po yan, pangkahalatan po itong gamit. Ay ito na bro. <clears throat> Ito ay pinapakawala na ng ating mga kaibigan. Ayan, sa mababang halaga lang. Ayan. Tapos yung mga gamit natin, ayan, nandiyan pa rin. Mga yan. Tsaka yung mutya ng ating kaibigan. Ayan, nandyan pa rin, hindi pa rin na kukuha. Tsaka yung mga kabibi. Ayan yung baon natin, tsaka yung mga pinamamahagi. Ayan ni Bro Orlan, nandyan pa rin. Oh. <clears throat> Ah, uh, shoutout po Lods, mapagpalang gabi. Ganda naman po ng mga medalyon. Ano pong medalyon ang bagay sa nagsisimula pa lang po? Ang bagay bro sa nagsisimula pa lang ay uh, San Benito o Tres Pico. Ayan. Mga ganyan, maliliit. Ito bago din pala to. Ito po ay galing sa sa pin, sa asawa ng pinsan ko. Ayan, ito. Sa asawa ng pinsan ko. Ayan, dala, kahapon pa niya ito dala. Uh, bali, sana kahapon ko pa sana ilalive. Eh, kaso uh, nakalimutan ko na rin eh. Ito, dala niya to. Nakita daw nung anak niya. Ayan. Bali, cleansing na rin natin kasi nung na, nahawakan natin, napaka ano, marami ng negative energy na nakapasok sa kanya. Bali, cleansing na rin natin. Tsaka dinagdagan na rin ng buhay. Ay, ayan. Salamat sa iyo, bro. Bro Joseph Ad Stories. Ayan. Solid, solid lagi, bro. Solid. Maraming salamat. Ah, doon pala sa ano pinapahanap mo sa atin, wala pa tayo. Ah, bali titingin pa daw yung kaibigan nating <clears throat> ah, katutubo kung meron siya. Ayan, wala pa daw siyang hawak ngayon. Kulay itim, ano ba yan? Ah, ito bro, ano? Solo Ojos, J C J C. At saka berhen na tinatakas ang ninyo. Ayan, garing na bro. Jemar Magpantay, ayan, mapagpalang araw sa iyo bro. Shoutout po sa mga taga Pinamalayan dyan. Mga tropa natin dyan. Ito naman po ay infinite ang berhen. Tsaka ang likod niya ay pagkabuhay. Ayan, shoutout kay, kay Bro Greg. Mapagpalang gabi sa iyo bro. Ayan, shoutout po sa mga taga ah, San Jose, Batangas, sa mga tropa natin dyan, sa mga taga Batangas. Shoutout po. Ayan. Bali ito po, meron po dito si Bro Greg. Ayan. Bali ang tawag nito sa San Jose ay paro-paro kung tawagin. Kasi may iba yung klase ng ano niya. Ah, pakpak. Bali ito yung isang uri ng pagkabuhay.
Uh, ibang kasa ng pagkabuhay. Tapos ito naman po, Infinitong Birhen. Ayan. Na may pitong anghel. Yan, napakaganda rin po nito. Halos pangkalahatan din po itong gamit na ito. Yan. Ito po yung nilive ni ano ni Kamangyan nakaraang ah, siguro mag, nung dumating yung kaibigan niya na, si tatay na taga-Naujan. Bale, ito yung nilive niya. Yan, naawitan natin kay Manong, yung kasama namin na matanda din. Naawitan natin. At maraming salamat Sir Mister at magpalang gabi. Maraming maraming salamat sa iyo bro, Joseph. Yan, solid, solid lagi. Maraming maraming salamat. Thank you po. Magkano naman po yung Tres Pico? May kasama din po ba yung orasyon? May kasa- lahat po yan, may kasamang orasyon. Panalangin, no? Kung gusto nyo po ay kasama na yung basag, kung may bibliato po. Katulad po nito. Yan, kung may mga letra siyang ganyan. Pwede po, pwede pong isama natin. Ito, ito sa kaibigan natin, medyo malakas, malakas po ito eh. Ayan, kung mapapansin niyo po yung kanyang ano. Aura. Kulay pula po ito. Solo Tres Pico. Tres Pico Roma. Ayan. <clears throat> Bale, ito po yun, oh, yung isang panalangin ng Solo Ojos. Ayan. Nasa libro na, nasa libro. Medalyon ng pitong kanununuan. Bale, panalangin pa lang po yan. Tapos yung iba namang testamento nasa aklat natin. Ayan. Kaya po, kung sino kukuha niyan, kasama na po talaga matik para mas magamit nyo ng ayos. Kasama na po yung panalangin o ano, bibliato, mga basag. Mga kamutya. Ah, mga kamutya, Kuya M J. Ayan, shoutout sa'yo bro. Mga kamutya, Kuya M J. Ah, P M ka lang bro, P M ka lang sa mga magnanais. Rizal po, Rizal po, Barangay Dolores. Rizal po, Barangay Dolores. Good morning, Tuesday. Ah, parang hindi ko maintindihan yung dali mo na yung bro, Jerwin Geronimo. Ayan, shoutout sa'yo bro, Jerwin Geronimo.
Shoutout sa iyo. Makikilike and share po mga idol. Ano po F B nyo po? Ang F B po natin ay ano, Misteryo Mutya Idol. Bale, ito pong YouTube natin ay nine Misteryo. Alisin nyo po yung nine. Gawin nyo lang Misteryo. Tapos ang kasunod Mutya, Misteryo Mutya. Ayan, kulay black po yung profile. Ayan. Bale, dito po. Ito naman po ay sa pamamalakaya. Sa pangingisda. Ayan, mainam po ito. Sa mga paglalakbay. Travel. Maganda rin po ito. Sa negosyo, the best din po. At saka po pangontra sa mga masasamang elemento, kulam barang, palipad hangin. Ayan, maganda po yan pangontra. Tapos ito naman po, ito mo mga ganito, yung Tres Pico, solos, ay maganda po ito sa mga sitan, lampasan, ah, protection sa araw-araw. Sa panggamutan, maganda rin po ito, nagagamit din po ito. Ah, sa ng mga kaibigan nating manggagamot, yan, nagagamit din po itong Tres Pico. Napaka-the best din po niya sa gamutan. Kasama po nito. Ayan. Magkagaya lang po sila kaso magkaiba yung kasa nila. Ayan. Magkaiba yung kasa. Tsaka ito ay pula. Ayan. Ito yung sa kaibigan natin. Ayan. Tapos sa mga pampaswerte naman po, panghalina. Ayan. Yan po, yung mga pampaswerte, pampaamo. Yan na po. Tapos ito naman po, yung kay Bro Orlan. Ay sa paglalakbay po ito at sa lakas. At saka po mo sa depensa protection. San Miguel, kumbate. Ito naman po, San Cristobal sa lakas po. Sa lakas at saka sa paglalakbay. Itong isa na ito, yung may kalong, pangkalatan po ito kasi Santissima Trinidad po yung likod niya. Ayan, maganda, maganda rin po yung aura nito. Ayan, shoutout po sa sixty-two viewers. Makikilike and share naman po sa mga nakatambay. Ayan. Ah, sa mga magnanais po ng mga gamit ay P M lang po kayo sa Facebook natin. Ah, talagang ito ay pinapakawalan ng ating mga kaibigan. Ayan po, sa mga maghahanap po ng mga pangnegosyo, pang-proteksyon, ah, pangontra sa mga masasamang elemento, ay mag-P M lang po kayo, direct P M lang po kayo sa Facebook natin. Ulitin ko po, ang Facebook po natin, Misteryo Mutya. <clears throat> Maganda yung Cristobal at San Miguel na yan. Salamat pare, pareng Milo. Ayan. At tayo ay, nako, five percent na lang pala tayo. Tayo ay mag-out na rin po. Bale, ayan po. I-screenshot nyo na lang po kung anong naisin nyo. Ah, bale, siguro bukas na lang natin tutuloy yung live natin. Screenshot nyo na lang po yung mga nanaisin nyo kung may maging magustuhan man kaya. Tsaka sa mga panalangin po, sa mga hihingi ng panalangin ng medalyon, ayan po, nandun, may mga aklat naman po tayo. P M lang po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless.